Yan, at luto na po itong atay ng karneng kalabaw. Ito po ay adobo sa toyo.
Yun, tama.
Yun, umikot na. Wow!
Oo, yung pala eh.
Baka sumabit sa iyo, abay, abay.
Patay, patay. Patay mo, patay mo!
<laughs> Palakit, palakit.
Patay mo!
Paano ba ga? Hindi ko alam.
Yo, off muli.
Asan ang off dito? Dito, dali ka, dali. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Si Bossing po ngayon ay namamandaw po ng mga bubo dito po sa palaisdaan.
Aaning.
Ayan guys, dumating na po si Bossing galing sa pamamandaw. May huli naman, Bossing.
Aaning.
Aanim. Pero may nahuli kang mga maliliit.
Abay, marami. Lima.
Inalpasan mo.
Naglilima, mga pula.
Ah, maulan po. Si Bossing po'y magagapos na po ng mga nahuling alimango. Ito po. Ah. Tapos ito po'y huli rin ni Bossing kanina. Ito po yung nauna po niyang pandawin doon sa may parting dulo. Sa puno. Ah. Ngayon, parang ito yung mga medium size ay ni Bossing. May small, medium.
Walang, parang walang smooth naman.
Ah, wala. Pero yung malalaki po talaga, kagaya ng nahuhuli namin noon, honey. Kasagsagan ay mga October ba ganoon, September. Yun po yung kasagsagang nakakahuli po kami ng malalaki talaga. Mga isang kiluhan ng isang peraso. Ay ngayon po wala na. Nakinaubos na yung ganayon.
Bago uling pakuan.
Pagka naman po noon ay nahuhuli namin at mataba na, ay amin na rin pong binebenta.
Binibenta kahit maliit at tabay
Gawa po ng...
namamatay.
Mm-hmm. Saka ang ganayan busing ay nagkakainan.
Kakain niya. So kasi may kinain yung
Pagka yung nagluluno.
kaya yung iba malalaki, walang sipit.
Oo. Kinain na ng kabo alimango. Pagkatapos po namin ay ibebenta na rin po namin sa palengke. Gawa ng delikado po't baka mamaya mamatay pa. Ayan po at uh, si Bossing habang nagtatali po ng alimango, ito pong mga alimango na nandito sa ano nga ito, pressure cooker. <laughs> Ay, akin na po ililipat dito sa sako.
Oh, naihipa. Oh. Ay, Bossing, bakit yung isa may kuwan? Butas.
Ayun ngayon hindi sasama natin. Sinipit yun.
Ah, yun. May butas po itong isang alimango ah. Ihanda ko na lang kaya ito sa Paskuhan eh. Mataba naman ito. Ayan po. Ihanda ko na po ito sa Pasko. Oh, laki. Dito mo na.
Sabi mo, hawakan na yun.
Naulan pa. Pagtila po ay saka po kami aalis na. Para ibenta itong mga alimango. Bubutnuhan na po ni Bossing yung sako.
Much, much, much later.
Ayan po, nandito na kami sa bahay. At itataktak na po ni Bossing yung mga huling alimango at tatanggalin po namin diyan yung iba. Wow! Ito po lahat yung alimango na nahuli po ni Bossing ngayon. Yung pong ibebenta, eh, isisilid na po ni Bossing sa sako. Magtitira lang po kami ng panghanda sa Pasko.
Sa Pasko ang darating.
Siguro yung mga dalawa o tatlong kilo lang, Bossing. Eh. Panghanda ko na sa Pasko.
Much, much, much later.
Ayan po, at dumating na po si Bossing. At ayan na rin po yung mga pabili kong hanger.
O itong pinagbilhan ng alimango, dalawang libo na lang natin ah.
Ito po yung benta po ng alimango. At yung pong iba-ibayan daw, pinamili na po ni Bossing ng hanger. At ako po'y maraming isasampay mamaya. Bossing, may nagdala nga pala uli ng similya. Oh, ha?
Ano, may dala rin.
The next day.
Time check. Alas five thirty na po ng madaling araw ng umaga. Anong oras ka, Bossing, nagpunta ng palengke?
Parang mga alas kwatro siguro.
At siya po ay maagap ng bumili ng laman ng karneng kalabaw. Ito po ay pang beef stick.
Ay, ito Bossing, pambis, pambipstick din.
Oo.
Ilang kilo ito?
Lima.
Limang kilo. Yan po ay panghanda na po namin sa Pasko. Ay si Bossing po ay maagap ng bumili.
Bumili.
Talaga naman pong kapag sa disperas ka pa bibili, baka wala ka na pong mabili. Sa dami po ng mamimili. Kaya ngayon ay, ano baga ngayon, twenty-two. Ngayon pala po si Bossing ay bumili na at yan po imamarinate ko na. Ang ating pong pambipstick. Panghanda po natin yan para sa Pasko. Yung karning baboy naman po at saka manok ay lagi lang pong mayroon.
Wala problema.
Kaya wala po yung problema. Kahit lang maraming mamimili ay talagang kuwan na. Pero yung karning kalabaw po ay talagang nagkakaubusan. Kaya ang gawa po namin ni Bossing talaga ay mga apat na araw pa o limang araw pa bago sumapit ang Pasko kami po nabili na. At yan po imamarinate ko na at sa disperas lang po ng Pasko ko lulutuin pang Noche Buena.
Much, much, much later.
Ayan po at ito na yung karne. Bali ito nga po ay natilad-tilad na ni Bossing at ito po ay nilagyan ko na ng toyo, kalamansi, tapos po ay may bawang, sibuyas, paminta. Ayan. Nilagyan ko rin po ng mga pampalasa. Yan pong Goya adobo tsaka po yung uh, beef powder. Haluin ko lang pong maigi para yung mga ingredients na inilagay po natin ay manuot po dito sa karne. At ito po mamaya, ah, pagkaraan po ng mga dalawang oras ay ilalagay po natin sa freezer. At ito nga po ay sa disperas lang ng Pasko natin lulutuin. Yan po at kami ni Bossing ngayon ay papunta na ng bayan. Mamimili na rin po ako ng ilang mga kailanganing pangrekado sa mga lulutuin po natin ngayong Pasko. Gawa ng kapag ka po sa disperas pa ako mamimili ay talagang siksikan na po sa dami po ng mamimili. Kaya ngayon habang medyo uh, kaunti pa ang namimili at maluwag pa ay ako po ay bibili na ng mga pangrikado. At thank you nga po pala kay Ate Gemma dito po sa sombrero na bigay po niya. At ayan, gagamitin ko na po. Thank you. Ayan guys, at kami muna po ni Bossing ay bibili ng tsinelas na pang araw-araw. At tangos na po yung kay Bossing na tsinelas. Beach walk. Yun po ang gusto ni Bossing na tsinelas. Pwede mang isukat.
Oh, yan.
Bago ito.
Dalawahin mo na.
Size, size ganon din po.
Eight, yung isa.
Ah, eight po naman. Ano pong kulay? Kahit ano or ito po?
Bili mo na rin si Bal.
Isa pa.
Ano pong kulay? Red? Ito naman.
Yung maliit later yan.
Ah, di ano po naman, seven. Ito po. Ay, same na lang kulay. Sige po. Pagpalitan na.
Kanino yung hawak mo? Sa iyo pa. Ikuha mo rin si Bal ng pangbahay.
Ito, tatlo.
Alin ito ah? Anong size nito?
eight, seven, nine, eight, ten, at saka po ano, eight at nine.
Bali tatlo.
Mm-hmm.
Magkano po? Ayan po, bali na dito na po kami sa bayan. At kami po ay bibili na ng mga pangrekado. Saka po mga panggulay. Mga ingredients para sa lulutuin po natin sa ngayong magpapasko. Tara! Kuha ka ng bawang, sibuyas, at luya. Maganda po ang sayote nila.
May sayote na kayo, di wala.
Ako po'y magcha-chapsuy at ako'y kukuha na rin ng sayote. At si Bossing po'y habang namimili na ng rekado.
Yung plastic na.
Ako po'y kukuha na ng carrots para sa pangmenudo. Maganda po ang carrots at makikinis. Okay na po siguro yung apat na peraso sa menudo. Tapos sa isa pang chop suey. Gamitin din lang natin lagi ang sili. Oh, <laughs> napadami naman yata. Yan na po yung mga pinamili namin dito sa gulayan. At kami naman po ay lilipat na sa may groceryhan. Tara bossing.
Mantika, pangasim, may pangasim kami.
Ayan po at marami pong mamimili. Lalo po sa twenty-four ay dito'y punong-puno. Hirap tayong makasingit. Okay, karaan po. Oh. Bibili muna po tayo ng ano ah, hotdog ko. Ay, ay, peram nga po. <laughs> Ayan po, nakakuha na ako ng basket. At ako'y kukuha muna ng hotdog. Ate Beno. Ayaw ko baka mama mabili na ng tema. Hotdog na, pansahog natin sa lulutuin nating menudo at spaghetti. Ako po'y may listahan para mas mabilis po tayong makapamili at di po ako malito. Ayan, at kukuha na rin po ako ng pang spaghetti sauce at pang tomato sauce. Ito po ay para sa pang menudo. At saka po para sa spaghetti sauce. Alin kaya ang masarap? Kakailanganin din po natin ito. Magkano yung ganitong keso?
Mahigi pa sila, naka-uniform.
Isa lang. Ah, dalawa. Dalawang rino, bossing. Tapos ay
Tala.
makikisuyo nga po kuya na yun ah.
Lagi ako nagpapapansin sa iyo, di ba pinapansin?
Yung green peas na kulay green.
Pag ako hinintay sa mo, saka mo ako napapansin. Alin dyan? Tala.
Ayan po ah, ito na lang po ah.
Alin po, ma'am?
Ayan po ah. Ayan po malaki. Ayan malaki. Ayan po nasa baba. Yan. Salamat po.
Sila po, ma'am. Thank you. Asan yung ganyan tala?
Ay, di po ang basket, sir.
Sila po dyan, kayo mo lang.
six hundred fifty ang kilo na ito. <laughs> Grabe kamahal. Tapos ay ito daw ay three fifty. three fifty, three sixty. Parang gano'n. Grabe kamahal po ng mga gulay. Magkano kaya kilo? Ate, magkano po ang kilo ng ganito? Ayan po, at bali, ako'y nagpapalista na ng ating mga binili. At uh, ngayon pa lang po ay talagang marami na pong namimili. Yan po yung ating mga pinamili. Pinapalista ko na po. Ano po yun ate, paninda mo? Magkano po? Ano pa po paninda mo? Ah, ganito lang. Ano po ito?
Pichi po iyan. Pichi, pichi.
Meron pa pong ganito? Iisa na ito? Ah. Nung isang araw po ay bumili uli dito si Bossing ay nakapasko ng payong. Payong po ang pinapapasko po nila. Ayan po at bali nakapamili na kami ni Bossing at kami po ay pauwi na. Tara na Bossing, nakabili ka ng itlog ng pugo.
Oo, oh, one hundred.
Ah, ilang peraso? Ito po yung mga pinamili po namin. Okay, gitna na lang natin. Ayan. Ayan po at nandito na kami sa bahay. Yan na po yung aming mga pinamili. Pati yung tsinelas ni Bossing. Papasok na po natin sa loob. Ayan.
Tumaya pa uli ako pala.
Bakit?
May timba. Nakakalimutan.
Huwag mong kagulatin at nilalagnat. Baka nagingipit. Ano sabi mo, Maloy, kanina? Ikaw ay ano? Englishero daw, <laughs> si Maloy. <laughs> Ay, ikaw, Teo, Inglesero ka na rin. Mahal. Ha, Inglesero din iyan.
Sabi mo, yes, grandma.
<laughs> Teo! Halika, Maloy. Hinahanap ka ni Teo. Ay, sus! <laughs> Ay, sus!
Boy, pero yung cellphone mo.
Madaldal na po ito.
Oh, lapit ka rito.
Ayan po, tinitikman na po nila itong binili ko. Masarap. Ah, Dudut. Ayaw mo? Itong fifty pesos.
Magkano bili mo?
Iisa na nga. Di si dalawa ang bibilhin ko eh. Kinukuha mo yung may cheese. Sarapan eh.
O Dudut, ikaw, kuha ka na. Ina-assemble na po ni paring Edgar yung ilaw. Yan po yung ikakabit po dun sa ating kusina.
May sinakla ko patay, baka naka. Mas ko natin nakasilak ko, baka ano naman.
Wala, palang may maluto agad.
Aba.
Mahirap ikabit, paring Edgar.
Hindi lang tutukuyin.
Yan, at luto na po itong atay ng karneng kalabaw. Ito po ay adobo sa toyo.
Testing mo nga.
Ay, remote bro!
Wow! Ha?
Testing mo nga yung remote.
Yung remote!
Nasaan?
Burn on.
Ah, may remote pala.
Eh kaya, bibidyo, eh, ang tinatawag namin kami, ngalaw na.
O, ano gagawin ko?
Sige, pindutin mo.
Abay, pindutin mo kalit yan ang iikot.
Di ko pa nga alam ito eh.
Iyop mo nga, iyop mo nga dyan. Yun, tama.
Yun, umikot na. Wow!
Okay, yung pala eh.
Patay mo na, patay.
Baka sumabit sa iyo, abay!
Patay, patay.
Patay mo na, patay.
Patay mo, patay mo!
<laughs> Palaki, palaki.
Patay mo na.
Patay mo!
Paano ba ga? Hindi ko alam.
Bye-bye. Yo, off muli.
Asan ang off nito? Dudu, dali ka, dali.
Yun, yun. Nabalik na.
Oh, alin?
Utay nalaki pala yan.
Ikaw, hindi ko maaninaw.
Tama na, tama na. Bruto na pare.
<laughs> Hindi ko maaninaw. Yan pala, inalaki yan eh. Nabuka. <laughs>
Tagal.
Ito ang ano ah. Fan off.
Huwag mo nang pindutin. Ano yan? Yung ilaw.
Na may kasama electric fan.
Nasa.
<laughs> Ah, ito pala yung paypay niya ah.
Tawag mong garit, baka ma...
Ibit mo natin. Wala ka nang itatalo ng pula.
Ayan po, at ikakabit na po ni na paring Edgar, tsaka po ni Tilat, at tsaka ni Bossing, yung pong bago nating ilaw.
Wala ka nang itatalo takip. Ha?
Dito rin dito, wala.
Dito po sa kusina.
Wala. Ayun. Yung may kurente, one ten lang. Testing mo. Kasi wala kung saan tayo maglalagay. Dapat ay may takip yan bago natin at hindi natin makuha na. Huwag ko tatama sa wire, hindi malaglag. Hindi tatama.
Hindi nga.
I- ibago natin ang butas, pare. Okay, sige. Ako na.
Ayan po, pinagdalawahan na nila. Kailangan po talaga may tagahawak. Mm-hmm.
Yeah.
Oh, spelling, ano to?
Pwede mo lang ano.
Much, much, much later.
Ayan po at naikabit na yung bago nating ilaw dito sa kusina. Wow!
Oh, doon kayo na.
Puti.
Hoy.
Pula.
Pula. Ah, may pula.
Oo.
Ano pa?
Dan.
Oh, yun, oh, malinaw.
Oo.
Dilaw. Ayan, parang ayan ang mas malinaw. Sige pa nga, isa pa nga, Dudutski.
Parang yun yung yellowish white.
Sige, isa pa nga.
Ba?
Wala, good.
Malabo.
Yung talagang maganda yung huli.
Yung red.
Maliwaliwanag din. Masakit kaya sa mata.
Yung isa. Tatlong kulay po pala ayan.
Yun.
Yan, yan ang medyo maliwanag.
Sakto lang. Oh.
Ayan, thank you po, Ate Gigi.
Oh, hindi ko na, hindi ko na.
Sa regalo mo po sa akin. Diyan po ay may may electric pan din.
Ano tayo mo ito?
Pwedeng paganahin, pwedeng patayin habang nakailaw. Ayan, thank you so much, Ate Gigi. Bali, ito pong mga ilaw namin ay galing po sa kanya. Ito, saka po ito, galing kay Ate Gigi. Saka po yung isa dun ah. Yan, tsaka po yun ay galing din po kay Ate Gigi. Matagal na po iyan.
Ayun siya.
Kay Ate Gigi rin.
Yung tatlo.
Matagal na yan, parang twenty twenty-one pa.
Yung tatlo. Yung tatlo.
Oo.
Iya.
Thank you po.
Thank you so much, Ate Gigi.
Full set. Lahat galing kay Ma'am kay Ate Gigi.
Tapos luhan eh.
Ay, pas akin kaya sa mandalwa.
Malamang kay Dali din yun.
Ay, hindi ko yan sa ba, hindi ka tulad ng torda.
Ayan po ah.
Sa akin
At pagkatapos ng maghapong trabaho ng bawat isa,
Ay, mahal.
At ano ba naman?
ay may kaunting tagayan.
Kaunting ligaya.
Pagtanggal ginaw daw po at oh, abay, talaga namang malamig na po dito sa amin. Eh.
Sabi ko, parang maagaw ng gabi.
Ako ba hindi kaya makatulog ka?
Pagtalo.
Ito mo.
Ito po ang pulutan, atay ng karning kalabaw.
Lantapon. Dila kay.
At saka po may sambot.
Dila ng salapi. Sambo na matisa na dila.
Sambot? Sambot ni
Bihay, binihay.
ni Makoy.
Bihay ni Makoy.
Nang may forever yan.
Bak.
Sabot ng may forever.
Kanina ka sa palengke.
Dati walang forever eh.
Kanina ka sa palengke.
Nakita rin ni Matthew, may forever pa ba?
Nag
Aba, hindi eh. Pwede nga eh. Hindi ko ulalangan eh.
Ayan, at uh, si Drew po ay nagpiprito ng bangus. Yan bagay ano,
Bonus po.
binoneless ni Kim.
Ah,
At yan daw po ay pang ano, ulam bagay yan, pulutan.
hindi ko po alam.
Yan po yung pinapaprito ni Bossing. Ay baka ay pulutan.
Yung pulutan daw po inulam na.
<laughs>